Hello, magandang araw po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. Looking po ako ng year 2015, 5 piso. Binibili ko po ito sa halagang 500 hanggang 1,000. So depende po yan sa condition po ng barya. So anong klase ba ng year 2015, 5 piso ang hinahanap natin dito at binibili? So para po sa mga kakoleksyon po natin dyan na hindi pa po nakakaalam sa halaga po ng hawak nating barya na year 2015 5 piso, ay panoorin po ninyo ito hanggang dulo para alam po ninyo yung mga barya na aking hinahanap at binibili dito po sa mga 5 piso na ito. So katulad po ng nabanggit ko kanina, may isang klase po tayo na hinahanap at binibili dito sa 5 piso na ito. Bali, dalawang klase po ang year 2015 5 piso na umiikot po sa sirkulasyon ngayon, at ito po ay may record po sa Numista. So tignan po natin dito sa record ng Numista kung may dalawang klase nga ba ito na umiikot ngayon. So nandito po tayo ngayon mga kakoleksyon sa Numista. 5 piso po, makikita nyo yung features ng 5 piso. Nandyan po yung value at ang series po nito na 1995 and 2017. So ito po yung mga standard circulation coin na po. So nandyan po yung mga bigat at yung composition po niya, nickel brass. So makikita rin po ninyo yung obverse at ang reverse. Ayan po. So dumako na po tayo sa year 2015 po kung may dalawang klase nga po ba na umiikot dito ngayon sa sirkulasyon. So update ko lang din po ito pong year 2006 mga kakoleksyon. So ito po yung patuloy po na hinahanap at binibili po ng mga coin collector. Ito pong year 2006 5 piso. Meron po siyang 0.4%. So napaka hard to find po ng 5 piso na ito. So ito po yung merong mataas na collector's value na talaga pong hinahanap po talaga at binibili sa mataas na halaga. So isa rin po tayo sa naghahanap nito at bumibili. Ito pong year 2006 5 piso. So dumako na po tayo dito po sa year 2015. <clears throat> So ito po yung year 2015 mga kakoleksyon. Ang reverse 2 po na year 2015 ay nasa 3% po ang kanyang percent. Ibig sabihin, mas hard to find pa ito mga kakoleksyon sa year 2006 5 piso. At ang year 2015 po na reverse 3 is common lang po. So yung bago po nito, may value na rin po na 54 pesos. Pero hindi po ito pinapansin o hinahanap po ng mga coin collector dahil ito po ay common coins lang po. Ito pong year 2015 na reverse die 3. So ito po yung hard to find. So ako lang po yung naghahanap nito at bumibili. Ewan ko lang po sa mga ibang collector kung ito po yung hinahanap nila o binibili. So ito po yung hard to find, ito po yung common. So ang hawak po natin mga kakoleksyon na year 2015 ay reverse die 3. So ito po ay common coins lang po. So ito po yung karaniwan po natin nakikita at nahahawakan. So ito po yung madalas nating maibili sa mga tindahan mga kakoleksyon. At ito po yung mga circulated coins. So ang hawak po natin na year 2015 ay collectible coins po dahil maganda ang condition po nito. At ito po ay reverse die 3. So yung circulated coins po nito, yung mga hindi na po magandang condition, ay common coins lang po. Yung mga year 2015. Yung mga ganito po ang itsura. Yan. Mga circulated coins. Yan po yung mga common coins na 5 piso. So ang hawak po natin ay collectible coins po. So hindi rin po ito binibili ng mga coin collector. Ito po. So ito po yung reverse die 3. Yan po, dito nyo makikita. Mas bold po siya. Bold po yung mga letra niya. Ayan po. Yan, malaki po yung kanyang Bangko Sentral ng Pilipinas at ang 1993. So mas malaki po yung cogwheel mga kakoleksyon. Lahat po malaki, pati yung star, ay yung araw, yung Yung sagisag po ng araw. Yan po yung mga stars. So makikita rin po ninyo yung inner circle, mas makapal po. Ganun din po yung ito po, yung scallop mga kakoleksyon. So halos dikit po yung 1993 dito po sa inner circle. So meron po tayong isang klase po na reverse 2. May tatlong klase po tayong nakuha mga kakoleksyon na reverse 2 na year 2015. So pare-parehas po yan. So ito po yung reverse 2, yung 0.3% na naka-record po sa Numista. Yan, pare-parehas po yan na reverse. So tingnan natin yung isa. Yan, parehong year 2015 po yan mga koleksyon. So paikutin natin. Ayan po. Malaki po ang pagkakaiba ng dalawang barya nito na year 2015. So makikita nyo mga koleksyon, mas dikit, dikit na dikit po ang 1993 at saka yung letra po ng Bangko Sentral ng Pilipinas dito po sa inner circle, yung pinakabilog, yung bilog na guhit. Kung titignan po nyo dito, ito po may space. Yan po. So ganun din po yung 1993 tsaka yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Mas malaki po ito, mas bold. Mas malaki po yung letra, yung taon, kaysa dito. So makikita rin po ninyo yung cogwheel, yan. Mas malaki po, mas malalapad kaysa po dito. So ganun din po yung sagisag po ng araw at ang sagisag po nito. So halos lahat ay malaki po yung pagkakaiba. Yan po. So ganun din po yung araw mga kakoleksyon. So mas makapal yung pagkakaimprenta nito kaysa dito. So ito po yung common. So ito po yung hard to find. So ito po yung binibili natin 500 to 1,000. So ba't naman natin bibili ng 500 to 1,000? So ang hinahanap po natin dito mga koleksyon ay yung ganitong kondisyon po. Ayan. So ganitong kondisyon po.
So bibilhin ko po 500 yung ganitong condition po. Yung ito na year 2015 reverse 2. So ito po hindi natin binibili dahil meron na po tayong tatlong piraso mga kakoleksyon. Meron na po tayong tatlo. So ang hinahanap po rito yung maganda po ang kondisyon. Dapat ganito po, 500 each kung bibilin yung ganitong kondisyon. At kung ganito pong hawak ninyo na kondisyon na year 2015, ay bibilin ko po 1,000. Yan po. So ganito po mga kakoleksyon, dapat ang likod po ng year 2015. So ito po yung tinatawag na reverse 2. So ito po yung hard to find. So ang hawak po natin na year 2015, ito po ay reverse die 3. So common po ito. Common, ito po yung hard to find. So ito po yung binibili natin, yung bago. Ito po hindi natin binibili ito dahil ito po ay common coins lang po. So yan lang po mga kakoleksyon. Sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po dito po sa mga barya. At kung nagustuhan po ninyo ang video ko na ito ay pa-share naman po at papalo po. Maraming maraming salamat po.